Walang hiya ka!
Sandali.
Ay! Magsabi ka!
Sandali.
Ay, mo ginagawa ng ate ko!
Sandali lang.
Saan mo dinala ang kapatid ko?
Pabayaan mo sila.
Ano pa kailangan sa kapatid ko?
Tama na.
Iwan mo! Ebidensya?
Tama na. Huwag ka na makialam.
O ayan! Ano bang ebidensya gusto mo?
Pabayaan mo na sila.
Ayan! Maliwanag! Kwintas ito ng kapatid ko! Kinuha mo sa kanya! Saan mo siya dinala? Hindi ka pa nagsabi ng totoo! Mata mo lang ang walang datay kapag hindi mo pa inilabas sa Salve!
Sarah?
Diba, diba?
Mukhang marami kang discovery ngayon ah.
Business is good. O ano, bilib ka na ba?
Kaya nga bilib ako sa'yo eh.
Halika na, Flor. Umalis na tayo.
Wala ka nang masasabi.
Ha?
Ay, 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 ay!
Oh, saan kayo pupunta?
Saan ka pupunta?
Aalis na kami, tayo na namin pumuntang Japan.
Halika, hindi maaari. Pinag-aksayan ko na kayo ng panahon, kaya hindi kayo pwedeng umalis hanggang wala akong pahintulot.
Lalong hindi maaari dahil alam namin illegal recruiter kayo. Halika na.
Ay, ay, ay! Anong illegal ang sinasabi mo? Hoy, lisensyado ako, ha?
Oo, Salve, hindi siya nambobola.
Kita mo na.
Oh, nakita mo, pati kasama mo, naniniwalang tunay kami.
Alam mo, Flor, front lang nila yan, kaya halika na.
Ha?
Ay, ay, ay!
Oy, oy!
Ano ba?
Talaga matigas ang ulo ninyo,
Hindi
Nakakasakit kayo ah!
ha?
kayo pwede umalis!
Ha?
Sige!
Pasok! Pasok!
Oh, ipasok sa loob!
Pasok! Sa loob!
Sige!
Sige, sige, sige! Sige!
Saan mo na-discover yung isang yon? Kakilala ko yun eh. Kapitbahay namin yon.
O di mabuti. Hindi na ako mahirapan mangumbinsi.
Good catch yan, Sarah. Pero siguraduhin mo lang na hindi makakalabas yun dito. Dahil pag nagkataon, sabit ako.
Leave it to me.
Ben! Benjamin! Benjamin! Guwa ka dire! Guwa ka dire! O ikaw! Tawag ka si Ben! Tawag ka si Ben! Pagkuhan mo siya dire! Pagkuhan mo yung impyerno niya! Ben! Ben! Guwa ka dire! Kung hindi, bathon ko sa granada ang balay mo!
Ano nangyari?
Pagkuha si Salve!
O kasama pa't lolo at lola? Ano natabo? Ano nangyari?
Si Salve nawawala! Sigurado ako, tinangay-tangay ng pinsan mo si Carding!
Sala ang imubintang.
Nanong sala?
Nag-abot si Carding kay ina, siya lang isa. Nagsiling siya sa akon, makadto siya kay mama niya, pagkatapos, umalis na siya. Siya lang mag-isa umalis kanina.
Hindi ako naniniwala. Ngayon din, ngayon din, samahan mo ako sa bahay ng Carding na yan!
Oo, oo. Basta makakaalis ng galit mo. Aalis tayo ngayon din. Chris, akin na yung damit ko. Dalihan mo.
Opo, Kuya Ben.
Abaw!
Hoy, walang yaka, walang modo.
Abaw! Lo!
Sean, awatin mo yung lolo.
Dali! Lo!
Manglabo ko kiti mo iyaw.
Lolo! Hulat anay! Hulat anay! Hulat anay!
Sean, awatin mo yan.
Walang amay, walang anay, wala.
Mahirap na yan eh. Sean! Sean, awatin mo yan.
Apo ko.
Lo!
Tigilin mo yan.
Patay ka na naman ba ng tao?
Lo! Sasamahan ako ni Ben sa bahay ng Carding
Ano ba?
Dali.
ngayon. Maghintay lang kayo sa bahay. Sige.
Sasama ka dyan?
Oo! La!
Oo.
Maghintay kami.
Ingat ka.
Sean, awatin mo yung lolo mo.
Oo!
Hoy.
Gapang labo eh.
Lola! Lola! Kayo na bahala sa Lolo!
Ingatan mo yung apo ko, ha?
Iuwi niyo na siya sa bahay!
Oo, lolo!
Salve.
Patawarin mo ako, ah. Kung nalaman ko lang ganito mangyayari, hindi na sana kita sinama dito, eh.
Kalimutan mo na iyon. Eh kung napabuti naman ang pagyaya mo sa akin, eh di kasama mo rin ako sa ginhawa.
Oo nga, eh. Dahil tuloy sa akin napasuot ka sa...
Sinabi ng kalimutan mo na yun eh. Kasama naman kita, di ba?
Hayaan mo. Kahit anong mangyari, gagawa ako ng paraan makatakas lang tayo dito. Nakalaki.
Ano yun?
Ano ba? Pakakainin niyo ba kami? Pagkain namin, ano ba?
Nakakain kayo! Ang arte nyo!
Eh ano, papatayin niyo kami sa gutom!
Sandali lang!
Hoy, buksan niyo to!
Sandali lang!
Ito lang?
O ano pa?
Halika na! Titi, titi, ako. Halika na. Tara.
Flor! Flor! Buksan niyo to! Maawa kayo! Mga walang hiya!
Kailan pa ba nawawala itong si Salve Roque?
Kahapon pa ho. Nasa trabaho kami. Sumama lang siya sa kapwa sales girl. Hindi na ho sila nakabalik.
Kayo ba'y nagtanong-tanong na sa mga kamag-anak ninyo? Baka naman sumama na sa kanyang boyfriend.
Naku, hindi ho. Hindi ho gagawin ng kapatid ko yun.
At pinsan ko ang boyfriend niya na naghahanap na rin ngayon. Kaya lang ako nag-aalala sa kapatid ni Sean dahil kilala siya ng killer.
Naku, sir. Baka kung ano ho ang gawin nila sa kapatid ko, tulungan niyo ho kami.
Huwag kayong mag-alala. Pero mag-iingat ka rin. Tungkol naman doon sa killer na inireport ninyo nung una, ibig kong malaman ninyo na mayroon na kaming lead.
Oh, baon na yan. Oh, sige, sige, sige. Oh. Laliman pa yan. Hindi na.
Hello? Sino ito? Yes! Ah, si Sarah ito. Darling, what can I do for you?
May dumating akong bisitang kausap sa negosyo. Kailangan bigyan ko sila ng kasiyahan.
You have called the right person, Kel.
Alam mo na ibig ko sabihin. Ha? Yung bago. Kailangan hindi ako mapahiya rito.
O, sino pa nga ba magbibigay sa'yo ng brand new car? Oy, remember, this is brand new. Bago. Hindi pa nasasakyan at never been used.
Dalawa ito. Sobra mo na para makapamili.
Ah, kaya lang, Kel, alam mo, may kataasan ng presyo nito. Hindi katulad ng dati.
Ha? Walang kwenta sa akin kung magkano halaga. Importante, wag lang ako mapapahiya.
Hoy, magpalit ka ng damit at ayusin mo yung mukha mo.
Maswerte ka, binibihisan ka ni Sarah. Hindi tulad namin. Salve, bilang isang kaibigan, siyempre mahalaga rin sa amin ang pagsikat mo. Malay mo, balang araw eh, masikat ka pa sa amin.
Hindi ko nahahangaring sumikat kung katulad lang ninyo.
Hoy! Isuot mo na yan kung ayaw mo matulad sa kaibigan mo.
Salve, pumayag ka na. Isuot mo na to. Tutal, wala rin naman mangyayari sa'yo pag tumanggi ka eh.
Hindi bagay ito eh. Itong alahas na ito, hindi bagay sa damit na yan. Mas bagay sa akin. Pasusuotin kita ng mas magagandang alahas. Bagay sa'yo.
I have a surprise for you. Ha? One that you will never forget.
Kilala mo ba si Mr. Sevilla?
Ho? Hindi ho eh. Ngayon ko lang ho nakita yan eh.
Pare, ngayon ka lang daw niya nakita. At saka bago yan. Wala pang eksperyensya. Bagito. At saka, ikaw lang ang bueno mano dyan.
Namumukhaan ko kasi. Parang nakikilala ko.
Baka nakamukha lang naman.
Mr. Sevilla! Mr. Sevilla!
Oh, that is God. What happened? Where is girl? Where is girl?
Girl, she ran away.
Run away! Maxi, sinabi ko kilala ko yung babae. Habulin niyo! Tara! Okay!
Please!
Dali doon! Yun, diba? Tingnan dito!
Pare, yung babae.
Doon ho.
Dito!
Ano nangyari?
Ayun, hinahabol pa ni Maxi.
Kailangan mahuli ang babae niyan.
Bakit?
Alam ko na. Isa yan sa dalawang babae nakakita sa atin nang patay natin si Don Tomas.
Oo nga, no? Biglang nawala, boss. Wala dito. Dun!
Ba't ka napadpad dito?
Eh kasi ho, hinahabol ho ako ng masasamang tao eh. Mabuti nga ho, dito na lang ho ako napadpad sa lugar ninyo.
Dito ka na matulog. Huwag ka matakot. Kaming bahala sa'yo. Mamaya kung ano-ano pang mangyari sa'yo pag lumabas ka. Kaya kumain ka ng mabuti para bukas ng umaga makaalis ka rin. Pag wala ka namang ginagawa sa inyo eh, pumasyal ka naman dito.
Ah, oo.
Oo nga. Ha? Tama.
Siyempre naman, hindi ko kayo makakalimutan.
Talaga yan ha? Promise mo ha?
Maraming salamat ha.
Sige. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Ay,
Hello? Sino ito?
Si Maxi to, boss.
Good. Nasaan?
Andito siya.
Baka naman pakialaman niyo pa yan.
Ay, hindi, boss. Nakatoka siya sa'yo eh. Fresh from the oven. Kung gusto mo, boss, eh, dalhin ko siya sa'yo.
Hindi na. Basta't bantayan niyo mabuti yan, darating ako ngayon din.
Carding, anong balita?
Eh, nanggaling na nga kami kila Flor eh. Hindi para siya umuwi kagabi. Eh, kaya naman kami nandito, baka nandiyan yung kaibigan ni Flor.
Naku, eh, susubukan namin hanapin sa San Juan. May nakapagbalita, nakita daw sila dun eh.
O sige ah, mag-aantay na muna kami dito. At kung sakali, magkita na lang tayo sa bahay ninyo.
O sige.
Panyang, ito'y payong kaibigan lang. Tigilan mo yung pagsasama mo dyan sa magkapatid, yung Kisyon at Salve. Walang mangyayari sa buhay mo niyan. Kung sa akin ka ba nagdididikit, imbis na disgrasya makukuha mo, grasya day! Grasya!
Nabalitaan niyo na ba? Nawawala si Salve. Ay, at balita, nagtanan pa raw. At pati ang Sean, aba, maluka-luka sa paghahanap.
Eh di, baka nagtanan nga, no? Yun ang disgrasya.
Eh kung grasya naman, eh ano naman magiging trabaho ko sa'yo, ha, Tarita?
Eh di magdadala ka ng mga babaeng gusto mag-abroad. Yung mga batang-bata at saka yung mga singgaganda ko.
At take note, ha, meron ka pang komisyon.
Aba, maganda yan.
Talagang maganda. At kikita ka pa.
O ano, payag ka? Talent manager ka.
Talent manager? And I like it. Kailan umpisa?
Eh di ngayon na! Ano pa? Oh, eto calling card ko. Andiyan ang address ng opisina. Kapag may nakuha kang babae, dali mo agad sa akin.
Oo. Hoy, $50 ah, bawat magagandang babaeng madadala mo. At saka pa pwede yung mga walang kiyema yung mga magulang, no?
Eh baka naman yan eh, Hong Kong dollars lang, ha?
Hoy!
Green money yon, no?
Birdie! Birdie!
Enggoy! Enggoy!
Po!
Ang lolo!
Nasa taas po!
Ben, sandali lang, ha?
Oo.
O, anong balita?
Lo, mano po?
Anong balita?
Naku, Lo, naghanap na ho kami kung saan-saan, wala rin.
Wala pa rin? Naku!
Ang lola?
Eh, andyan sa loob, hinihika na naman eh.
Na naman?
Oo, eto nga, naalagaan ko eh.
Sige.
Kuya Bino, isungkit mo naman ako. Ang dami ng hinog eh.
Ano, boy? Marami bang hinog?
Yung isang yun, oh, malapit na malaglag. O kuya, makukuha mo na.
Panyang!
Oh, Ben!
Sandali, ah.
Anong balita kay Salve? Nakita na ba?
Wala pa nga eh. Kung saan-saan na kami nakarating. Ikaw naman kaibigan ni Salve. Hindi ka man lamang tumutulong sa paghahanap sa kanya. Kaibigan mo yun, ah.
Diyos ko! Ano bang hindi? Ito nga, kaya ko trabaho, nakuha ko isingit ang pagtatanong siya, no? Gaya ngayon, si Tarita, bigyan ang trabaho para maghanap ng mga magandang babae at bata. Para gawing dancers, singers, at domestic helpers abroad, ha? At may commission na 20%. Take note, ha? Sa abroad dyan.
Panyang? Si Tarita nagpapadala ng babae sa abroad?
Oo. Kaya nga, makapag-anak ko, alokin ko magtrabaho. Sa abroad yun, ha? Abroad, ha? O sige, mamadali pa ako, ha?
Chona, dalihan mo, ha? Andiyan na! Andiyan ka na nga dyan, ha? Kanina pa ako naghintay, eh. Sampalin itong babae ito, eh. Wala namang gagawin sa mukha. Ganyan talaga yan.
Kulit!
Tawanan kita.
Hey! Walang hiya ka?
Aray!
Walang hiya ka?
Sandali.
Hoy! Ano ba?
Magsabi ka
Sandali.
Hoy, huwag mo ginagawa
Sandali lang.
ng totoo.
ate ko, ha?
Saan mo dinala ang kapatid ko?
Pabayaan mo sila.
Ano pa kailangan mo sa kapatid mo?
Sandali sabi.
Alam ko, naging biktima siya ng recruiting agency mo.
Sandali lang. Pabayaan mo sila.
Yan ang trabaho mo.
Napakatapang mo na sa loob ng pamamahay ko! Dito ba kita?
Sige, subukan mo. Magdemanda ka! Magdemanda ka!
Tama na.
Iwan mo ako lang nga, ha?
Walang hiya ka! Ano? Magsisinungaling ka pa? Ebidensya?
Tama na. Huwag ka na makialam.
O ayan! Ano bang ebidensya gusto mo?
Pabayaan mo na sila.
Ayan! Maliwanag! Kwintas ito ng kapatid ko! Kinuha mo sa kanya! Saan mo siya dinala?
Huwag ka na makialam sabi.
Iwan mo nga ako! Kita sa ganito?
Bakit? Saan mo siya dinala? Saan? Saan? Saan mo dinala ang kapatid ko?
Ano ba hinahanap mo? Ang kapatid mo kwintas! Ayan ang kwintas, ha!
Huwag kang pilosopa! Pag hindi ka pa nagsabi ng totoo, mata mo lang ang walang latay kapag hindi mo pa inilabas si Salve! Walang hiya! Ate! Nasaan ang kapatid ko? Ilabas mo siya! Ilabas mo siya! Walang hiya! Karding! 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 Karding, dali! Dali! Madali kayo! Alam na namin kung nasan si Salve!
O, nasan na?
Kasama namin ang magkapatid dyan! Nariyan!